So guys, nakapag-video na ako. Eh, yung alaga naming pusa na isa, nandito siya nakaupo. So binigyan ko naman na siya ng pagkain. Pero akala niya siguro kumakain pa ako. So nakaabang siya. Tapos every time na titingin ako sa kanya, sumasabi siya ng meow. Ito mo ah. Ay siya. Yan. <laughs> Miko? Natutulog pa siya. Miko! Ay! <laughs> Akala ko gising. Miko! Ay, ah. Si Miko, Miko na yan. Ah, may vaccine tayo, Miko, ha. May vaccine. Malapit na sa February 4. Ay, sa February 22, ha? Pabaksin kita, ha? Nagkakaroon ng vaccine dito sa Black Horse, may Water Dam Road. So, may mga alaga. So, papabaksin ko yan siya. Pangalawang vaccine niya na. Tsaka ni Miko. Ay, si Miko itong itim. Miko itong itim. Tapos yung orange, yung alaga ni Jonairo, si Cherry. Yun si Cherry, wala pang vaccine yun. So, first time niyang mababaksin sa 24. Ipipila ko sila dyan sa, ano, pagka nag-announce na na may vaccine. Ito, hindi pa to, nabaksin to isang beses pa lang. So, pabaksin ko siya kasi siya yung laging nandun sa front ng, ano, ng counter. Hindi maiwasan yung mga ibang customer ay nilalaro sa. So, yun lamang guys. <laughs> Na-curious ako dito sa pusa na to eh. Bye guys!